Mga boss, Friday ngayon. Anong gagawin natin? Unang sweldo, mga boss. Nandito tayo ngayon sa ating pinagtatrabahuan. Nakatambay tayo, nag-aantay. Ang gagawin natin, papakain tayo bukas, mga boss, sa ating pamilya. Blowout. Yan. Pero mamaya, mag-move muna tayo. Pandagdag kita. See you. Boss, ang unang sweldo natin, 5,200 sa 5 araw. Ayan. <laughs> 5,200. Blowout na natin sa ano natin. Ayan, 5,200. May 2 oras na overtime. Thank you very much. Sa foreigner kong amo. Thank you, thank you.
Tama yan yan eh. Ano pa gusto mo?
Ben, tabi ka na!
Doon na yan, be.
Ay,
Wala, kain na na pala. Kala ko picture-picture pa.
<laughs> Picture, picture pa ba yan?
Hindi ka na. Picture ka ba? Gutom na mga tao.
Hindi pa nga ako, grabe, hindi pa naghugas ng mga kamay yan.
Uy, naghugas ako.
Hindi man lang nagdasal.
<laughs> Ano, sa time-team na pagdadasal na lang.
Kanya-kanya na lang. Tapos dire-diretso na siya.
Oh, despedida, papuntang Siargao. Oh, sa Siargao, papunta kami doon. Oh, despedida ni Kuya Boy. Oh, Mi, nagtitit ka na?
Kami.
Wala pa, wala pa. Bibili tayo mamaya. Oh, yan.
Next week, nandiyan na kami.
Oh, nandiyan na daw sila sa Siargao. See you in Siargao. See you tomorrow. Ito yung after po kanina, ganda-ganda.
Maliit na maliit, maliit lang.
Ganda-ganda ng ayos.
Ay, patay.
Gutom mo. Lolo mo, di pinapakain.
Grabe talaga si nanay. Gutom na gutom.
Hindi kaya, Nabihan ko si nanay, huwag kumain ng marami kasi nagluto na ako.
Malaki yan.
Inihaw.
Binabalik.
Kaya, di ba
Uy!
Kaya gawin.